Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Shutdown at hindi nakaporma ang Los Angeles Clippers offense sa napakahigpit na depensa ng Golden State Warriors. Nalimit nga nila ito sa seventy-nine points kung saan ang five points nga dyan ay nanggaling pa nga sa garbage time na. Natapos ang game sa score na ninety-eight to seventy-nine in favor of Warriors. Nalimit din nila ang Clippers sa ten assists with thirteen turnovers. Nanguna para sa Warriors ang twenty-one points, five rebounds and five assists si Jimmy Butler on seventy-five percent shooting sa field. nineteen points and eight assists din mga kaibigan ang ambag ng two-time M V P Steph Curry. Ang Warriors ay may record na ngayon na three wins and one loss. Aabante na sa malinis na four and oh record ang Philadelphia seventy-sixers matapos sa talunin sa overtime ang Washington Wizards sa score na one thirty-nine to one thirty-four. Another big game para kay Tyrese Maxey, thirty-nine points and ten assists siya mga kaibigan. twenty-five points, seven rebounds and five assists din si Joel Embiid in twenty-three minutes. twenty-three points, seven rebounds si Quentin Grimes, seventeen points, eleven rebounds si Kelly Oubre Junior at fourteen points naman mula kay V J Edgecombe, habang nasayang naman ang thirty-one points, fourteen rebounds and five assist performance ni Alexander Sarr. Habang ang Milwaukee Bucks naman mga kaibigan ay muling binuhat ni Giannis Antetokounmpo. Kahit na may depleted lineup ay tinalo nila ang considered to be the most talented team on paper sa Eastern Conference ngayon na New York Knicks sa score na one twenty-one to one eleven. Si Giannis ay nagtala ng thirty-seven points, eight rebounds, seven assists, and two blocks on sixteen of twenty-two shooting sa field. That is seventy-three percent mga kaibigan. Once again, dominating. twenty-five points din si Ryan Rollins at wala nang iba pa na nakagawa ng double-digit scoring para sa Milwaukee Bucks. Sa lahat ng M V P frontrunners mga kaibigan sa N B A ngayon ay walang duda na si Giannis ang may pinakamahinang supporting cast. To start the season ay may average siyang thirty-seven points, sixteen rebounds, seven assists, two steals and two blocks on more than seventy percent shooting sa field. Kung maipagpapatuloy niya nga ang halimaw na performance sa ganito at madadala niya nga ang team na ito ng Bucks sa top five o top four ng East, posibleng good enough na nga ito para makuha ang kanyang pangatlong regular season M V P. Dahil alisin mo nga si Giannis sa team na ito ng Bucks at magmumukhang G League team nga ito, diyan mo nga makikita kung gaano siya ka-valuable o kahalaga sa kanyang team, kaya naman deserving din talaga siya ng consideration para sa Most Valuable Player of the Year Award. Nagtala naman ng thirty-one points, nine rebounds, four assists and three blocks ang reigning M V P Shai Gilgeous-Alexander sa one oh seven to one oh one win ng O K C Thunder kontra sa Sacramento Kings at ginawa niya din ito with only two free throw attempts. eighteen points din si A J Mitchell at Aaron Wiggins, habang out naman sila Chet Holmgren, Jalen Williams at Isaiah Joe. Ang O K C Thunder ay may malinis record na five wins and zero losses.